As in, idol ko po talaga si Miss Judy Ann Santos.
Maugong ang usap-usapang gagawan umano ng remake ang classic soap opera na Esperanza, na pinagbidahan ni Judy Ann Santos. Ang patok na drama series ay umere noong February 17, 1997 hanggang July 23, 1999. Maugong naman ang balita na si Francine Diaz ang top choice para gumanap bilang Esperanza. Hirit ng ilang kapamilya teleserye fans, bagay rin naman kay Belle Mariano. Binalikan naman ng ilang taga-suporta ni Heaven Peralejo ang kanyang panayam sa Tonight with Boy Abunda, noong Pebrero taong 2020. Kung saan inamin ng Pinoy Big Brother alumna na dream role niya ang gumanap bilang si Esperanza, na lalong nagpasikat noon kay Miss Judy Ann Santos. Dagdag pa niya, idol niya talaga si Judy Ann Santos. Maaaring baguhan pa lang si Heaven Peralejo sa entertainment industry pero nakikilala na ang dating Pinoy Big Brother housemate sa kanyang kakayahan sa pag-arte. Mula nang sumali sa reality show, bumida siya sa iba't ibang guest at supporting roles sa Pamilya Ko, 2019, at Starla, 2019, kung saan ginampanan niya ang teen version ni Teresa, na siyang role ni Juday. Nakuha niya ang kanyang unang lead role sa seryeng Bagong Umaga, noong 2020, na nakakuha sa kanya ng nominasyon bilang Best Drama Actress sa 35th PMPC Star Awards for Television. Sa pagkakataong ito, nakakuha siya ng malawakang pagkilala para sa kanyang pagganap sa Nanahimik ang Gabi, 2022, na may Best Actress nominations mula sa FAMAS Awards at Metro Manila Film Festival. Nitong nakaraang August 26, sa wakas ay naiuwi niya ang Best Actress Trophy sa 39th Luna Awards. Ang kanyang kauna-unahang acting award.